Isang makasaysayang araw po sa ating lahat. At narito po ako ngayon sa Paco Cemetery. So short trivia lang po, ano po ba ang meron dito sa Paco Park? Dito po sa Paco, Maynila, of course. Ah, nakikita po natin at napapansin po natin na ito po yung mga, napapansin nyo po, sementeryo. Yes, sementeryo po ito. Pero syempre, ang highlight po ng aking uh, episode ngayon dito po sa Paco Cemetery ay walang iba kundi yan. Eto. So, ang nasa likod ko po ngayon ay ito po ang ito po uh, dito sa lugar na ito kung saan unang inilibing ang ating pambansang bayani, Doctor Jose Rizal, matapos ang kanyang execution sa Bagong Bayan. And then after that, pagkatapos sa kanyang execution, agad inilibing dito sa likod ko. Dito po sa Paco Cemetery. At di po ba, kabilin-bilinan noon ni Doctor Jose Rizal na na meron siya kabilin-bilinan. Isang krus, yes, check. Krus, initials, check. Petsa ng kanyang kamatayan at walang anibersaryo. Okay. Kasi dito lihim na inilibing ng otoridad at hindi man lang natagpuan ng pamilya ang bangkay ni Pepe pagkatapos ng execution. Kaya dito po inilibing hanggang sa siya ay transfer sa kung saan na kinilalagyan niya ngayon, dun sa Bantayog, sa ilalim ng Bantayog, dun sa Luneta. At yan po ang maikling kasaysayan ngayong araw na ito. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, na stiff neck yun. Subscribe to my YouTube channel, History with Sir Jesse, para sa iba pang mga episodes and mga fresh episodes. And Follow us on Spotify, pero hindi pa po ako nag-update ng mga ibang episodes. Mabuhay po tayong lahat mga kababayan mula po dito sa Paco Park or formerly Paco Cemetery. Di ko po aakalain na dito rin pala sa Paco Cemetery, inilibing din pala ang tatlong paring GOMBURZA. Talaga naman ang ugnayang na ito ni Rizal at ng tatlong paring GOMBURZA ay talagang hindi mapaghihiwalay.